So, ayan guys, good morning. Medyo kagigising lang, no? So, maglilinis tayo ng baboyan. Tapos, pagkatapos natin maglinis, magluluto tayo ng tanghalian. Kasi Sunday ngayon, so hindi natin alam baka may mga auntie tayo na darating, no, mga pinsan. So, magluluto tayo kahit konti. Tapos, bago tayo maglinis, eh, baliktarin muna natin yung tinurbo natin na pork belly. Ang kinalabasan niyan is parang lechon belly. So, tara. Medyo magulo ang kusina eh. So, yan. Prepare tayo, no? Magluluto rin tayo ng pansit canton mamaya. So, ayan. So, ang ano natin ngayon is babaliktarin natin to. Ayan. Medyo okay naman. So, babaliktarin natin yan para hindi siya ma-over, no? Overcook. Actually, kailangan crispyhin nyo muna. Ito. Ito. Yan. Kailangan crispyhin nyo muna bago nyo baliktarin. Kasi para hindi siya masira. Parang naglilitson ka, kailangan habulin mo yung pagiging crispy niya saka yung doon sa loob. Saka mo habulin ang pagluluto sa loob. Parang ganun. So ito, ganito rin. Ayan. So baliktarin natin. So ayan, binaliktad na natin, no? Mamaya ang lulutuin natin is okay naman to. Ang lulutuin natin mamaya, pansit canton, crispy ribs, at saka pasayan or shrimps, no? Lutuin natin mamaya. Pero sa tingin ko hindi ko na ma-videohan mamaya sa sobrang busy kasi maglilinis pa tayo ng baboyan, no? So next time na lang tayo maggagawa ng video na yung wala talagang parang occasion na ganito, no? Every Sunday kasi sa amin parang occasion eh. So tinatawag namin na family day. So nagluluto tayo, no? Kasi baka mamaya may darating. So ayan, punta muna tayo ng baboyan para maglinis. Mamaya na to, maaga pa naman. So ayan, nagbabad tayo ng feeds, no? Para sa mga biik. Yung 10 kasi with feeding yung ginagawa natin. Tapos yung sa mga inahin. Tapos ito naman dito, dry feeding. Naka ano siya, no? Naka-unlay siya. So ngayon, since pinakita ko sa inyo, no, na nagbabad tayo. Ito yung binabad ko na para sa mga biik. Medyo hindi kasi kaya, no? Masyadong mahal yung feeds natin. O haluan natin itong sapal ng niyog. Tapos dagdagan nyo ng konting tubig para masabaw siya, no? Ayan, hindi na masyadong malapot naman siya. Itong ganito, para ito doon sa 10 biik natin, no? Ayun, maingay na masyado. Ito naman, yung para sa mga inahin.
Ayan. Lactating ito eh. Lagyan natin ng ano tong lactating eh. Dapat. Ayan.
So ayan guys, nakatapos na tayo, no? Almost 1 hour din. Masyado kasing marumi. So, every morning kasi ganun talaga ang mga baboy, no? Mula sa gabi hanggang sa umaga. Pagka naglinis ka sa umaga talagang marumi, no? So ayan, nakatapos na tayo. Tapos na rin natin napakain, no? Lahat. Tapos masyadong makulit yung iba kaya ayan, tagal, ano? Saka masyadong marumi. So ayun, pagkatapos nito, proceed tayo sa pagluluto, no? Pero hindi ko na muna mabidyohan kasi medyo madami rin, tsaka mag-isa lang tayo. So at least ito na videohan natin. Siya nga pala guys, ano ko sa inyo, no, na kapag ang baboy nyo po, ano ko lang sa inyo, no, pahabol lang. Kapag ang baboy nyo po ay yung senyales po ng sila ay buntis or nagbubuntis, namumuo na yung mga similya na naiturok natin, no? Ang senyales po ay tahimik yung inyong inahin pagkatapos ng bulugan, no? Tahimik siya, hindi na siya nag-iingay. Tapos naghihintay siya kung kailan mo siya papakainin. Tapos parang ang layo ng iniisip, no? Yun ang senyales nila. Tapos hindi masyadong malikot. Minsan nakaupo lang o laging nakahiga. Yan po ang senyales na sila po ay nagsimula ng pag-ano sa kanilang tiyan, no? Sila ay buntis. In-update ko lang sa inyo, pinahabol ko, no, yung mga senyales niya. So ayan, maraming salamat sa inyong panonood. Tayo magluluto pa. So again, maraming salamat sa inyo. Babus!